Paano kung sabihin ko sa iyo ang pagbigkas ng isang simpleng parirala sa Agosto lima ay maaaring magbukas ng pintong matagal mo nang tinatambakan? Pera. Pag-ibig. Tagumpay. Lahat ng inaasam maaaring magsimula sa pamamagitan ng pagbigkas ng tamang salita sa tamang sandali. At kung ikaw ay Leo, hindi lang ito para sa iyo, tawag ito ng tadhana. Marami na ang nakataya at nag-iba ang buhay nila sa loob ng ilang araw. Huwag mag-scroll palayo. Maaaring ito na lamang ang nag-iisang pagkakataon mo ngayong taon para umayon sa universo. Sabihin mo ito ng isang beses at panoorin kung ano ang susunod na mangyayari. Ito ay hindi lang basta isa pang zodiac video. Isang mensaheng ipinadala sa iyo at para lamang sa iyo ng mismong universo. Dahil sa Agosto lima, may isang pambihirang pinto na magbubukas. Isang kosmikong daanan na tumutugon sa isang bagay, ang iyong tinig. Hindi ka napunta rito ng aksidente. Kung pakiramdam mo'y blokado ka, pagod, o matagal nang naghihintay ng senyales na oras mo na ito na yon. At ang kailangan mo lang gawin ay bigkasin ang isang makapangyarihang parirala. Hindi ito dasal. Hindi ito chant. Isang linya lang na naglalaman ng enerhiyang agad na magpapalit sa iyong pera, buhay, pag-ibig, at layunin. Sa susunod na ilang minuto, maintindihan mo kung bakit mahalaga ang pariralang ito, kung bakit ito epektibo, at kung paano ang apoy ng Leo ang susi para maaktiba ito. Kaya manatili ka rito. Sabihin mo ito sa tamang oras, at hayaang tumugon na ang universo. Ano ang ginagawa ng Agosto lima na espesyal? Maaaring nagtataka ka. Bakit Agosto lima? Ano ang katingkad ng araw na ito? Sa astrolohiya, ang tamang oras ang pinakamahalaga. May mga sandali kung kailan bahagyang bumubukas ang kalangitan upang marinig ng mas malakas ang iyong tinig, lumipad ng mas mabilis ang iyong mga hangarin, at tumibay ng higit ang iyong mga manifestasyon. At para sa mga Leo, ang Agosto lima ay eksakto ang sandaling iyon. Sa araw na ito, ang araw, ang iyong namamahalang planeta, ay nagniningning ng pinakamaliwanag sa sariling tanda nito, ang Leo. Para itong pagkakahawak sa mikropono sa isang tahimik na sansinukob. Anumang iyong bigkasin sa araw na ito ay aalingawngaw ng lampas pa sa mga bituin. Ngunit may dagdag pa. Noong Agosto lima, bumubuo ang buwan ng trine kay Jupiter, ang planeta ng mga biyaya at paglago. Hindi madalas mangyari ang pag-ayon na ito, at kapag nangyari, para itong berdeng ilaw mula sa universo na nagsasabing, sige, ituloy mo. Sinusuportahan ka. Lumilikha ito ng perpektong bintana para sa kasaganaan, pag-ibig, kalinawan, at swerte. Sa sinaunang paniniwala ng mga Pilipino, banal ang tamang oras. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga dasal na binibigkas sa tiyak na yugto ng buwan o pagsasaayos ng mga planeta ay mas mabilis makarating sa banal. Tulad ng ating mga ritual ng tuorasyon, ang pariralang ito, na bibigkasin sa Agosto lima, ay hindi basta-basta.
Ito ay nakatakda ayon sa pintig ng kosmos. Napansin mo na ba ang mga kakaibang palatandaan kamakailan? Paulit-ulit na numero, panaginip, hindi inaasahang pagkaantala. Hindi iyon aksidente. Ito ay mga espiritual na senyales, naghahanda sa iyo para sa susunod. Dahil kapag malapit nang kumilos ang universo sa iyong buhay, nagsasalita ito sa pamamagitan ng mga pattern. At ang Agosto lima ang araw kung kailan nagkukumpleto ang mga pattern na iyon sa isang malinaw na larawan. Isang larawan kung saan ikaw ang nasa sentro ng entablado, Leo. Hindi lang umaasa kundi nag-uutos. Hindi lang nananabik kundi tumatanggap. Kaya't huwag hayaang lumipas ang petsang ito na parang karaniwan lang. Ihanda mo ang iyong sarili. Dahil kapag lumipas na ang enerhiyang ito, maaaring hindi mo na muling makita hanggang sa muling ikot ng taon. Ito ang araw kung kailan magkakaroon ng bigat ang iyong tinig. Ito ang araw kung kailan kayang durugin ng iyong katotohanan ang anumang hadlang. Ito ang araw kung kailan ang tamang mga salita sa tamang oras ay maaaring baguhin ang nalalabing bahagi ng iyong taon. At nagsisimula ito sa pag-unawa kung sino ka bilang isang Leo. Sino ang Leo ng espiritual? Upang tunay na maunawaan kung bakit mahalaga ang sandaling ito, kailangan mong kilalanin kung sino ka, Leo, hindi lang sa karaniwang zodiac, kundi espiritual at energetically. Hindi lang leon ang Leo. Ang Leo ang tinig ng apoy. Ang dumarating sa isang silid at nagbabago ang buong paligid. Ang nakakakuha ng atensyon ng hindi nagsusumikap. Ang may magnetikong enerhiya, maharlikang presensya, at pusong gawang-gawa para sa kadakilaan. Hindi ka isinilang upang magtago. Hindi ka nilikha upang manatiling maliit. Ang enerhiya ng Leo ay enerhiya ng mismong paglikha. Kapag nagsalita ka, hindi lang ito tunog, ito'y panginginig. Kapag nagpasya ka, nakikinig ang universo. Kaya napakahalaga ng pariralang ito sa eksaktong araw na ito. Dahil may bigat ang iyong mga salita. Ngunit heto ang tunay. Kahit ang makapangyarihang leon ay napapagod din. Marahil kamakailan ay nagduda ka sa sarili. Marahil sobra na ang ibinigay mo sa iba kaya nakalimutan mong ibuhos sa sarili mong mga pangarap. Marahil ngumiti ka sa kabila ng sakit, nanindigan para sa mga taong hindi gagawin ang pareho para sa'yo. At marahil hinihintay mo na lamang ang pagbabago, isang pahinga, isang mensahe, isang himala. Ito na ang sandaling iyon. Dahil hindi lang enerhiya ang ibinibigay ng universo, pagkakataon din para iaktiba ito. At sa Agosto lima, naaalala ng mga bituin ang enerhiya ng iyong kaluluwa, ang maaaring nakalimutan mo na. Muling tinatanggap ng kosmikong oras ang apoy ng Leo, na minsang nabulonan ng pagkabigo. Alam mo ba kung bakit sobrang epektibo ang pariralang ito para sa'yo? Dahil nagsasalita ang mga Leo mula sa puso. At kapag nagkaugnay ang iyong puso at salita, nangyayari ang mahika. Kaya hindi lang ito tungkol sa astrolohiya.
Ito'y tungkol sa pagkakaugnay. Ito ang paanyaya mo na muling ipahayag ang iyong kapangyarihan. Hindi para umaasa. Hindi para humingi. Kundi para magdeklara. Dahil kapag may Leo na nagdeklara ng may paniniwala, hindi lang nakikinig ang universo. Tumutugon ito. Kaagad. Ngayon tuklasin natin kung bakit lalong mahalaga ang mga salitang iyong bibigkasin. Ang parirala, bakit mahalaga? Nabalitaan mo na ito dati, makapangyarihan ang mga salita. Pero para sa Leo, hindi lang iyon isang kasabihan. Karapatan mo iyon mula pa sa iyong kapanganakan. May dalang frequency ang iyong tinig. At sa Agosto lima, ang frequency na iyon ay nagiging espiritual na amplifier. Pero bakit napakahalaga ng pagbigkas lamang ng isang parirala? Dahil hindi ang ingay ang tinutugon ng universo. Enerhiya ang tinutugon nito. At ang mga salita, kapag binigkas ng may damdamin, paniniwala, at tamang oras, ay nagiging enerhiya na kumikilos. Sa ating Pilipinong espiritualidad, matagal nang naniniwala ang ating mga nakatatanda sa kapangyarihan ng salita, mga binigkas na salita na may malalim na kahulugan. Isipin ang mga dasal na palihim na binubulong ng iyong lola sa gabi. Isipin ang orasyong inukit sa lumang papel. Hindi lang basta binigkas ang mga salitang iyon. Pinapasa nila ang damdamin, pananampalataya, layunin. Iyan mismo ang esensya ng pariralang ito. Hindi ito magic spell. Hindi ito superstition. Isang espiritual na susi ito. Susyan na bumubukas sa pinto kapag binigkas sa tamang sandali na may tamang enerhiya. Maaaring iniisip mo, talaga bang gagana ito para sa akin? At ang sagot, kung papayagan mong maniwala. May mga totoong kwento mula sa mga taong nakapagbigkas ng pariralang ito at nakaramdam ng pagbabago sa loob ng dalawampu't apat hanggang pitumpu't dalawa oras. Isang babae mula Quezon City ang nagsabi nito ng eksaktong siyam oras siyam minuto uwe at nakatanggap ng hindi inaasahang job offer kinabukasan. Isang Leo na lalaki sa Cebu ang nagsabi nito habang bumubuhos ang ulan, makalipas ang dalawang araw, natigil ang alitang pamilya na tumagal ng mga taon at nakipagkasundo. May isang manonood na nagsabi nito habang may hawak na dahon ng laurel, ilang araw lang, natanggap niya ang balita ng pagkaantala ng kanyang financial payout na ilang buwan nang nakabinbin. Hindi ito mga pagkakatulad. Ito ay mga kumpirmasyon. Gumagana ang parirala dahil nilalampasan nito ang lohika at direktang kumukonekta sa source energy, ang espiritual na agos na dumadaloy sa lahat. At ikaw, Leo, may kakayahan kang sindihan ang agos na yon gaya ng walang ibang tanda. Kailangan mo lang magsalita ng may katiyakan. Kaya hindi ito basta paulit-ulit na pagbigkas. Ito'y pagdedeklara ng iyong pagbabago. Pagpaparating sa universo. Ayoko nang maghintay. Handa na ako. Nagiging iyong signal sa kosmos ang parirala. Isang flare ng enerhiya na ipinapadala sa perpektong oras.
At kapag binigkas mo ito sa Agosto lima, sa ilalim ng kapangyarihan ng Leo, nagiging ilaw ka, at ang universo ay nagsisimulang kumilos papunta sa iyo. Ngayon, handa ka na bang malaman kung ano ang parirala? Ibinunyag ang parirala. Matagal mo nang hinihintay. Tumaas na ang enerhiya at oras na para ibunyag ang pariralang maaaring magbago ng lahat kapag binigkas sa Agosto lima, sa tamang oras, at may tamang puso. Narito na. Ako ang pinili at tumutugon na ang universo sa akin ngayon. Basahin mong mabagal. Ako ang pinili. Makapangyarihan ang mga salitang ito. Hindi ka basta isa sa karamihan. Nakikita ka. Kilala ka. Tinatawag ka ng universo, pinili para sa isang dakilang layunin. At ang pagdeklara na ikaw ay pinili ay hindi kayabangan, ito ay pagkakaugnay. At tumutugon na ang universo sa akin ngayon. Hindi ka nananawagan. Hindi ka naghihintay ng walang katiyakan. Nagsasalita ka mula sa tiwala. Nagpapadala ka ng malinaw na senyales sa universo na handa ka na, hindi balang araw, hindi sa susunod na taon, kundi ngayon. Bawat salita sa pariralang ito ay idinisenyo para iaktiba ang pangunahing kapangyarihan ng Leo. Pagkakakilanlan, ako ang I. Layunin, pinili. Kosmikong koneksyon, universo. Oras ng manifestasyon, ngayon. At tandaan, hindi lang ito kung ano ang sinasabi mo, kundi kung paano mo ito binibigkas. Bigkasin mo ng lantang-lantang. Bigkasin mo ng buong dibdib. Bigkasin mo na para bang nakatayo mismo sa harap mo ang universo, naghihintay na tanggapin mo na ang iyong papel. Hindi ito tungkol sa lakas ng tinig, ito ay tungkol sa kalinawan. Ito ay tungkol sa pagbigkas ng may paninindigan, hindi pagkalito. Isang beses mo lang kailangang sabihin ito, pero sabihin mo ng may buong paniniwala, buong focus, buong enerhiya. Sabihin mo kapag ramdam mong elektrikal ang enerhiya. Kapag sumagot ng U E ang katawan mo. Kapag alam ng puso mong oras na. Ang Agosto lima ay hindi lang isang araw, ito'y isang portal. At ang pariralang ito ang iyong susi. Ang susunod na bahagi ng paglalakbay na ito ay ang matutunan kung paano eksaktong bigkasin ito, kailan, saan, at ano ang gagawin bago at pagkatapos. Dahil simple lang ang ritual. Pero kapag naisagawa ng tama, ito ay hindi mapipigilan. Paano ito sasabihin sa Agosto lima? Alam mo na ang parirala. I am chosen, and the universe responds to me now. Ngunit mahalaga rin ang oras, lugar, at enerhiya, hindi lang ang mga salita. Narito kung paano ito eksaktong sasabihin sa Agosto lima upang ganap na mabuksan ang portal at marinig ng universo ang iyong panawagan. Pinakamainam na oras. Sabihin ito mula siyam oras yas hanggang siyam oras tatlumpu minuto U L, oras ng Maynila. Bakit? Dahil nasa makapangyarihang vibrational alignment ang apoy ng Leo at mga biyaya ni Jupiter sa panahong ito. Para itong paglalagay ng iyong hiling sa pinakamalakas at pinakamalinaw na frequency.
Iwasan ang mga sagabal. Patayin o i-silence ang telepono. Hayaan mong sayo lang ang sandaling ito. Lugar ng ritual. Pumili ng tahimik at banal na lugar, mas maganda kung makikita mo ang kalangitan o makakapagnilaw ng kandila. Marami sa atin ang ginagawa ito sa kanilang kwarto o sa isang sulok ng bahay kung saan ramdam ang katahimikan ng enerhiya. Hindi mo kailangan ng marangyang altar. Kailangan mo lang ng matibay na intensyon. Kung maaari, umupo sa sahig na may basong tubig sa tabi, sumisipsip ng enerhiya ang tubig. Pagkatapos ng ritual, inumin mo ito o ibuhos sa iyong mga halaman. Mga ihahanda. Magpatay ng isang puting kandila, simbolo ng kadalisayan at banal na koneksyon. Hawakan mo sa dibdib ang isang bagay na malapit sa puso, pera, kristal, dahon ng laurel, o anumang bagay na nais mong bigyan ng enerhiya. Kung posible, idikit ang iyong kamay sa dibdib habang binibigkas ang parirala. Huminga ng tatlong malalim. Pakalmahin ang katawan. Damhin ang pag-akyat ng iyong enerhiya. Pagkatapos ng buong presensya, sabihin, I am chosen, and the universe responds to me now. Isang beses lang, malinaw, mabagal, at may buong paniniwala. Pumikit ka ng ilang sandali at isipin na ang iyong mga salita ay naglalakbay sa kalangitan, tinatanggap ng mga banal na puwersa, mga anghel, mga ninuno, o mismong mga bituin. Mga huwag gawin. Huwag sabihin ang parirala habang abala o nagmamadali. Huwag itong bigkasin habang nagdududa ka sa sarili. Huwag ulit-ulitin ng walang puso, hindi ito chant, ito ay deklarasyon. Banal ang sandaling ito. Kapag natapos na, matulog ng payapa, hayaan mo nang gawin ng universo ang susunod na bahagi. Ngayon doon magsisimula ang tunay na mahika. Tugon ng universo. Singit mo na ang parirala. Nagawa mo na ang ritual ng may sinseridad, katahimikan, at buong paniniwala. Ngayon ano ang susunod? Narito ang kailangang malaman, lagi namang tumutugon ang universo. Pero minsan sa bulong ito tumutugon, hindi sa malakas na sigaw. Sa mga palatandaan, hindi sa pagdaing. Sa loob ng dalawampu't apat hanggang pitumpu't dalawa oras, maraming tao ang nagulat na nakaranas ng mga matingkad na panaginip. Bigla ang pakiramdam ng kapayapaan o emosyonal na paglalabas. Pagtanggap ng hindi inaasahang tawag, mensahe, o oportunidad. Pagkakita sa mga paulit-ulit na numero gaya ng isang daan at labing isa, tatlong daan at tatlumput tatlo, o walong daan at walumput walo. Pagkaroon ng goosebumps ng walang dahilan habang iniisip ang parirala. Hindi ito basta kaso. Mga kumpirmasyon ito na natanggap ang iyong mga salita.
May ilan na makakaranas ng emosyonal na pagbabago, mararamdaman nilang mas magaan, mas nakapokus, biglang may pag-asa ng walang malinaw na dahilan. May iba namang makakakita ng pisikal na palatandaan, isang matagal nang naantalang bayad ang biglang na iproproseso, may dumating na paghingi ng tawad, o nagliliwanag ang isang landas. Tandaan. Kapag nagbigkas ka ng ganitong parirala, nagpapadala ka ng enerhiya sa paggalaw. At kailangang tumugon ang enerhiyang iyon. Kahit hindi ito dumating sa paraang inaasahan mo, patuloy ang pagbabago. Nagsimula na ang uniberso na isaayos ang mga bagay sa likod ng eksena para sa iyong pinakamabuting kapakanan. Ngunit kailangan mo ring gampanan ang sarili mong papel. Pagkatapos ng ritual, manatiling bukas sa pagtanggap. Huwag pilitin o habulin, hayaan lang. Sabihin ang isalamat kahit bago dumating ang biyaya. Ito ang enerhiya ng pananampalataya, at ang pananampalataya, lalo na sa kulturang Pilipino, ang tulay sa pagitan ng dalangin at himala. At kung wala pa ring agad-agad mangyari, huwag magpanik. Minsan, mas matagal dahil mas malaki ang biyayang naghihintay. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa parirala. Magtiwala sa oras. Dahil kapag narinig na ng uniberso ang iyong tinig, hindi na ito nakakalimot. At kung maramdaman mo na may yumuyuko, gaano man kaliit, kahit isang malalim na hininga na tila bago, iyon ang simula ng iyong pagsabog ng tagumpay. Ngayon pag-usapan natin kung bakit ginagawang mas makapangyarihan pa nito ang Pilipinong espiritual na enerhiya. Para sa iba pang mga tanda, ang inyong papel. Hindi lang para sa Leo ang tawag ng uniberso. Kahit hindi ka kabilang sa tanda ng Leon, may lugar ka rin sa dakilang paglalakbay na ito. Ang mahalaga ay ang paniniwala at intensyon mo, hindi ang simbolo sa langit. Para sa mga Virgo at Taurus. Bilang mga tanda na konektado sa lupa, ang inyong ritual ay mas matibay kapag isinagawa ng may konkretong kilos. Bago o pagkatapos ng Agosto lima, magtanim ng binhi o mag-ugat ng halaman habang binibigkas ang parirala ng may buong puso. Kaya't kapag lumago ang halaman, tandaan mo, umuusbong din ang iyong mga pangarap. Para sa mga Gemini at Aquarius. Ang hangin ng elemento ninyo, mahilig kayong mag-isip at magkomunika. Kapag binigkas ninyo ang parirala, palawakin niyo ito sa pamamagitan ng pagsulat ng inyong intensyon sa papel at pagpapakawala nito sa hangin, maaaring paso na papel. Sa ganitong paraan, lumilipad ang enerhiya ng walang hadlang. Para sa mga Cancer, Scorpio, at Pisces. Sensitibo ang tubig sa emosyon, samahan ang pagbigkas ng parirala ng isang paliligo o pagligo sa ilog dagat kung posible. Hayaan ang tubig na magdala at maglinis ng lumang bagabag, at paminsan-minsan ay magtapon ng solong tipak ng asin sa tubig bilang simbolo ng paglilinis at bagong simula.
Para sa mga Aries, Sagittarius at Leo nga pala. Manatili kayong nakatutok sa apoy ng inyong puso. Kung Leo ka, alam mo na ang gagawin. Para sa Aries at Sagittarius, mag-alay ng maliit na apoy, tulad ng isang puting kandila o luntiang yantok na sinusunog, habang binibigkas ang parirala ng may lakas at tapang. Para sa mga Capricorn at Libra, kayo'y nasa gitna, balanse ng lupa at hangin, ng estruktura at relasyon. Ihanda ang inyong espasyo, maglagay ng bato o kristal sa iyong altar, pati na rin ang isang bulaklak o dahon mula sa hardin. Sa pagbigkas ng parirala, tingnan ang bato at hayaan nitong magbigay ng katatagan at bulaklak para sa kagandahan ng biyaya. Tandaan, walang isang paraan lang ang tama, bawat tanda ay may natatanging koneksyon sa universo. Gamitin ang elemento na kumakatawan sa iyo para palakasin ang bisa ng salita. Ano man ang iyong tanda kapag sinabi mong, "Ako ang pinili at tumutugon na ang universo sa akin ngayon." Ipinapadala mo ang iyong sariling alerto sa kosmos. At kapag bukas na ang pintuan, lahat tayo, Leos man o hindi, ay yayakap sa biyayang naghihintay. Mensahe para sa hindi Leo na manonood. Ngayon, maaaring nanonood ka nito at iniisip, "Pero hindi ako Leo. Maaari kaya itong umakma sa akin?" Ang sagot, sa makapangyarihang paraan. Kahit hindi Leo ang iyong sun sign, malaki ang posibilidad na may bahagi ng Leo sa iyong birth chart. Maaaring ito ang iyong moon sign, rising, o bahagi kung saan kumikislap ang iyong enerhiya kapag pinakakumpiyansa ka. At kung may mahal kang Leo, maaari mong isagawa ang ritual para sa kanila, bigkasin ang parirala ng may pagmamahal, at maaaring makarating ito sa kanila na parang taimtim na panalangin. Ngunit higit pa sa astrolohiya. Pangkalahatan ang enerhiya. Hindi isinara ang pinto ng portal sa Agosto lima para sa ibang tanda. Ang Leo lang ang pinakamalakas ng araw na yon, ang leader, ang spark, ang may hawak ng mikropono. Kaya't kung hindi ka Leo, huwag magdamdam. Sa halip, itanong mo sa sarili mo, ano sa akin ang kailangang maramdaman na pinili ngayon? Pagkatapos, bulungin mo ang parirala. Sabihin mo ng may sariling damdamin. At hayaang ang universo ang pumili ng himalang akma sa iyong pangalan. Sapagkat hindi pumipili ang mga biyaya. Ngunit tumutugon ang mga ito sa paniniwala. Ngayon, Leo, oras na para sa iyong huling mensahe. Leo, matagal ka nang naghihintay. Matatag ka para sa iba. Matapang sa katahimikan. Ngumiti ka kahit pagod na ang puso mo. Binihag mo ang mga pangarap na minsang napakabigat dalhin. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ka tumigil sa pagliyab kahit ang apoy mo'y palihim na kumislap. At ngayon napansin ka na ng universo. Ang Agosto lima ay hindi basta-basta araw. Ito ay bulong mula sa mga bituin na nagsasabing, Leo, ito na ang oras mo.
Panahon na para huminto sa pagliit. Panahon na para itigil ang pagtatago ng iyong tinig sa likod ng kababaang loob. Panahon na para itigil ang pag-isip na sobra ang iyong mga pangarap. Hindi ka sobra. Eksakto ka kung ano ang kailangan ng universo ngayon, matapang, matatag, puno ng puso. Kapag binigkas mo ang parirala, "Iko pinili at tumutugon na ang universo sa akin ngayon." Hindi ka lang basta inuulit ang mga salita. Nagdedeklara ka. Bumabalik ka sa iyong trono. Pumapasok ka sa banal na spotlight na ipinanganak ka para sa. Kaya't sindihan mo na ang kandila. Hawakan mo ang barya. Sabihin mo ang mga salita. At pagkatapos manood ka. Panoorin kung paano ka tatawagin ng iba ang mga tao. Panoorin kung paano nagbubukas ang mga bagong daan, nagsasara ang mga luma mong sugat, at dumarating ang tamang oportunidad kapag hindi mo inaasahan. Dahil kapag naniniwala ang isang Leo, wala nang pagpipilian ang mundo kundi sumunod. Tungo ka na at agawin ang sayo ng nararapat. Hindi ka kailanman nag-aantay. Ikaw ay inihanda.